Nandito naman kami sa bundok.
Hello mga ka-idol, magandang hapon po sa inyong lahat po. Nandito na nga po pala kami ni Jackie po, magkasama po kami nag-explore po.
Oo.
Nga pala mga ka-idol, sa ngayon po kami pa lang po dalawa ni Jackie po na nandito dahil hindi pa po kami dumiretso po sa location po kung saan nagkikita-kita po yung buong team po ng 44. Kasi po kahapon mga ka-idol, si Kuya Idol po yung nakasabay ni Jackie sa pagpunta po dito. Sa ngayon naman po ako po yung nakasabay niya po sa pagpunta po dito. So hindi pa po namin nakita po sila Kuya Idol po, sila Dante, sila Brando, si Dave, si Kuya George. Siyempre po sila Bata at saka si Dangos at saka sino pa bang hindi ko nabanggit?
Si Swabe, Mr.
Si Mr. Suabe, si Brando po at saka si Rafael. Sa buong team po ng 44 po mga ka-idol, buo po yung team ni Oh, buo po yung Team 44 ngayon mga ka-idol dahil nag-chat po sila sa group na makapag-explore po ang buong team.
At saka Kang Dave.
So mga ka-idol, sana po patuloy nyo pong suportahan ang buong team po ng 44 po mga ka-idol. At saka, syempre po, gusto ko po sanang hingi rin po ng tulong po sa inyo po. Syempre po yung channel po ni Jackie po. Si Jackie po ay may sarili na pong YouTube channel po.
Oo nga pala. Sa gusto na nag-vlog, mag-vlog ako po.
Oh, maraming salamat po.
Marami pong salamat po sa inyo na sumuporta po sa akin.
Opo, at saka syempre po, salamat din po sa inyong lahat po.
Hello
Sana po patuloy niyo po kami suportahan po. Syempre po si Jackie Adventure po sa kanyang channel po. At sa channel ko naman po ay Ligaya Princess Adventure. At syempre po mga kaidol, sana po tulungan niyo rin po si Brando po sa kanya pong channel. Brando Adventure din po ang aking kinakapatid po. Sana po mga kaidol, patuloy niyo po siyang suportahan po para ma-monetize na rin po siya katulad ko po. At sana sa buong team po, suportahan niyo rin po kami. Tsaka magandang hapon po pala sa inyong lahat po. At sa mga may gusto po na magkasama po kami ni Jackie po sa pagbablog. Thank you po sa inyo pong lahat po dahil magkasama na po kami ni Jackie.
Pasensya na po kayo, hindi po talaga ako marunong magtagalog pa.
Pero okay ra magbisaya. Mga kaidol kasi po, si Jackie po kasi nagkakaroon na siya ng, nakakapagsalita lang po siya ng Tagalog dahil Tagalog po ako. Pero kung kami-kami lang po, minsan Tagalog po kami at minsan naman po ay Bisaya po kami. Ay si Jackie po talaga ay Bisaya po. So, pero nakakaintindi po siya ng Tagalog pero konti lang yung Tagalog na alam niya, mga ka-idol. Pero sana po, suportahan pa rin po natin si Jackie sa kanyang channel po na Jackie Adventure po mga ka-idol.
Marami pong salamat po.
Huwag niyo pong kalimutan po.
Sa ngayon po mga ka-idol, nagpahinga lang po muna kami ni Jackie dahil napagod po kami. Medyo may kalayuan po yung nilakad namin mga ka-idol, pero okay lang po kasi sa ngayon po maglakad lang muna kami ni Jackie papunta po sa location po kung saan magkita-kita po kami, pero pag available naman po yung sasakyan po ni Kuya Idol po eh maghiram na lang po ako at marunong na po ako mag-drive. So yun lang po mga ka-idol, sa sunod, hanggang sa sunod.
Brad, dito Brad.
O mga ka-idol, buo nga pala yung di pala buo ang team ngayon mga ka-idol, si ano lang po pala ang kulang, si Rafael po. Siyempre po si Bata Adventure, si Dave, si Dante, si Kuya George, si Kuya 44, si Brando, si Dangos at Mr. Suabe, syempre si Jackie po. Siyempre ako.
George, Adventure.
So,
Mr. Suabe, Dangos 20.
Anong gagawin natin?
So, 10 tayo.
Oh, Kuya Idol.
Ang kampo ni Mandelos, andun. No? Doon sa unahan. So, malapit na tayo. Ang gawin natin, hatiin natin yung grupo. So, 10 tayo, 5-5. So, dito kami, banda. Doon kayo banda. Ha? Ang lima doon. Kasi Ang pagitan nito, yung kanal, malaking kanal.
Sige, Kuya Idol.
No? Dito kami sa kabila. Dito yung lima.
Oh, sige, sige, sige.
Yan na lang.
Sino-sino mga kasama namin, Kuya Idol?
Depende kung sino sasama sa, ano, ikaw na mag-lead sa grupo mo. No?
Yung sasama sa akin, yung mga ano.
Oh, kung sino yung sasama sa'yo. Doon.
Dito tayo sa kabila, Brad.
Kasi mga uban tol.
Oh, kung sino nang sasama, dito na kayo.
Dito ka.
Oh, sige. Oh, sige, sige. Ingat kayo, Idol.
Sige, ingat, ingat.
Sige, ingat, ingat, ingat.
Ingat.
Kayo rin. Ingat.
Ingat kayo, ingat.
Kuya George.
Sige.
Kuya Idol. Sus, kuyawan kita ng signal. Kuyawan kita ng signal na to, Kuya Idol. Sige. Sige, dari mo, dari mo.
Ingat kayo.
Oh,
So, ayan.
Ingat kayo ha.
Ilan ba tayo?
Wala
Lima, lima.
Huli rin tayo. O mga ka-idol ah. Punta na po kami sa location po kung saan po.
Kasi mga kaibigan, medyo mainit.
Mga ka-idol lagi. Dahil po kulang lang po kami ng isa po. Wala po si Rafael po ngayon mga ka-idol ah. <clears throat> Dahil masama po pakiramdam ni Rafael mga ka-idol ah. So ngayon po, hinati namin sa dalawang grupo ang Team 44 po. Ang isa po si George, Kuya 44 at Suabe at Dangos. At syempre po si Bata Adventure po. Sila po magkakasama po. Sa pangalawang team naman po ay si Dave ang nag-lead sa amin. Syempre si Dante at si Brando at saka si Jackie po. At ako po, Princess Adventure. So mga ka-idol ah. Oh.
YouTube channel po.
Ito mga ka-idol.
Ay, oo nga po pala mga ka-idol ah. Paki-support nyo naman po. Paki-support nyo naman po ang aming ano, may tao?
Jackie Adventure.
Ah, mga ka-idol ah, sana po suportahan nyo po si Jackie po sa kanyang channel po mga ka-idol. Sana po tulungan nyo rin po siya mga ka-idol.
Maraming pong salamat po.
Tara. Tara, tara.
Kuya, may daanan ba dyan?
Walang daanan dyan. Doon lang ang daanan, Dave. Oh. Uy, Malalim masyado dyan.
Kaya ba dyan?
Dito ang daanan, oh. Dito lang kami ni Jackie magdaan. Bahala kayo dyan. Oh, delikado, delikado. Malalim masyado yan. Dito ang daanan. Siyempre, alam ko ang daanan dito dahil madalas akong dumadaan dito dati. No, Jackie, kaya mo bumaba dyan? Sige. Dito ang daan mga ka-idol.
Samahan naman po ako sa pag-explore po. Jackie Adventure po. Sana po saan niyo po ang aking YouTube channel po.
Yung kanan daw na
Doon daw tayo.
Malaki ng kanan.
Doon daw tayo. Uy, Dave! Parang may tao, Dave. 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 Idol. Dito po pala kami sa ano po ni Commander Rose po. Tara, tara, tara. Nandito po kami ngayon sa location po kung saan madalas po nagatambay po sa Commander Rose. Susubukan namin na tudasin na si Commander Los po mga kaidol. Tara. Ingat kayo. Psst, Jackie. Dito ka lang, Jackie. Mga kaidol ah. Shoutout nga pala. Shoutout nga pala kay Ma'am Patricia po. Pasensya na po ma'am, hindi po ako nakaresponse po sa mga chat niyo po kanina po. Wala na pong signal po ma'am, pero nababasa ko po lahat ma'am. Tsaka, Dito ako, dito ako. Dito lang ako. Shout out lang ako. <clears throat> Hello po, ma'am. Ang sina-shout out ko nga pala po. <clears throat> Siyempre po si Ma'am Patricia po. Hello po, ma'am, sa inyo, ma'am. Sana po magpagaling na po kayo. At pasensya na po kayo, ma'am. Hindi po ako nakaresponse po sa chat niyo po kasi nandito na po ako sa bundok po at nag-explore na po ako. Siyempre po. Oh, sige, sige. Sunod na ako. Shout out din sa'yo, my loves. Mag-ingat ka palagi sa biyahe mo dyan. Sa lahat po ng friends ko po. Hello nga pala kay GC po. Shout out po sa akong friends po dyan sa from taga Bicol po siya. Sige, Jackie, dito lang ako. May motor kasi. Po, hello po sa inyo at dyan naman po sa Manila po. Hello po sa inyo, ma'am, at sa bago ko pong subscribers po na taga Makati po. Hello po sa inyo. Tsaka sa lahat po ng nandyan po sa Quezon City po. Hello po sa inyong lahat po at mag-ingat po kayo sa kanya-kanya pong trabaho. Mga kaidol. Dito na pala kami sa location kung saan po namin na-enkwentro nakaraan yung ano ni Commander Luz. May unggoy nga pala, mga ka-idol. Hoy, Dante! Akala mo hindi kita nahuli. Nasaan ba si Jackie? Ayoko niyan. Baka may lason yan. Magkuha ko gakuha. Mga kaidol, dito nga pala sa bundok po, hindi mo na kailangan po magbili po ng saging po dahil pwede kang manguha na lang. So, marami pong hinog dito, mga kaidol. Jackie, Jackie.
Salamat.
May hinog doon, oh. Doon sa punuan. Dami.
Hindi na po ba?
Huwag mo na balikan, baka mapahamak ka pa.
Pinadala ko na yung mga ligawan sa akin. Pasensya ka na, mahal, nabasa ko pala yung text mo, pero hindi ako pwedeng tawag sa'yo dahil dito na kami ngayon sa location kung saan kikita-kita po kami ng team. Kaya sorry, hindi na ako makatawag sa'yo. Okay, tara. Tara, Jackie. Tara, Jackie.
Bagong tao. Kami lang magalit. Subukan lang nila. Sila. Subukan nila. Kano ang katabang? Sila.
Kita nga.
Carlos. Ako. Napatay na akong vlogger. Tara!
La, la, naengkwentro sila, Kuya Idol. Jackie, tara. Tara, Jackie. Tara, Jackie.
Jackie, ito. Huwag kang hiwalay sa amin.
Bubluin tayo. Bubluin tayo. Kahit mga kaidol mo.
Tara.
Dito sa taas ng talong yung
Jackie, tara. Brando, tara.
Dito, ganito ang plano. Para malaman. Para malaman. Para malaman. Para malaman natin kung ilan talaga sila dyan. Para malaman natin kung ilan sila dyan. Para malaman natin kung ilan sila dyan. Magmanman kayo tapos. Basta tatakbo ako dyan. Malalaman natin kung magkano sila. Tatakbo ako sa gitna nila. Magpapakita ako. Hindi. Saglit lang. Para malaman. Para malaman natin kung ilan sila dyan. So, ano niyo yung mga camera niyo para makita natin kung ilan sila dyan. Sige na, sige na.
Baka mapahamak mo lang talagang.
Ingat, ingat.
Kuya, mag-ingat dito kuya ka.
Sige. Brad, ingat ka, Brad.
Tara, tara, tara. Sunod kay Dave. Bakong abay. Ayun. Diyan si Commander Los.
Brad, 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 Brad. Uy, tingnan mo mabuti, Brad, ha? Kung ilan sila, Brad.
Bilangin ko, Brad.
Oh, bilangin.
Kasi habulin ka talaga.
Habulin ako nila.
Sigurado ka ba talaga, Dave? Puti.
Si Dave.
Humabol.
Yan na.
Isa.
Dalawa, tatlo.
Lima. Lima, lima. Lima ang humabol. Lima ang humabol sa kanya.
Commander Los, hindi mo alam.
Meron pa isa. Anim. Pangpito si ano.
Si Commander Los.
Commander Los, pangpito.
Si Dante, baka mapahamak si Dave.
Sabi ni Commander Los, yung abay daw niya ang maghahanap kay Dave. Delikado talaga tayo dito.
Dito na area. 7 piraso sila.
Sige.
7 piraso sila.
Sige.
Meron pa bukod sa kabila.
Okay, maingay.
Takbo, takbo, takbo! Pitong piraso!
Tara!
Pitong piraso!
Jackie, takbo! Nasaan na si Brando at Dave? Tik, walay ang dalawa. Saan ang dalawa?
Paano na to? Nawala sa atin silang dalawa.
Ramdam mo sa amin!
Ang tibay. Di kaya patayin ni ano.
Pakiramdam ko, mas lalo kayo dumadami! Wala!
Hindi! Yung abay mo!
Abay, kuya mo!
Sa mga abay na yan! Ano yung abay na yan?
Ano?
Abay mo!
May nakita ka ba? Ha? Nakita mo ba sila?
Sabihin mo yung abay mo!
Wala nakita?
Wala! Ah! Hindi nakikita ang abay mo!
Wala ka talaga makita. Hindi mo nakita yung abay ko. Wala, ulo ka pala eh.
Sabihin mo yung abay mo! Ako!
Sabi mo, di ba? Hindi mo nakikita?
Dave!
Sabihin mo nga yung
May sugat si Dave.
Dave, na ano yan, Dave? Tingnan kamay mo. Jesus, ang bihira.
Ah!
Sila Dante, sila Suabe. Sila yung hanapin mo. Huwag yan, sila ulong yan. Hanapin mo sila.
Hanapin mo ako, abay! Ayan sila!
Sabihin mo sa akin kung nasaan sila. Ha? Tignan mo.
Dante.
Bakit ka rito?
Dante. Sugat.
Basta!
Sugat si Dave.
Ayan.
Tingin sa talikod.
Oh. Ano? Hindi natin makikita rin yung isa eh. Binubugbog nung abay ni Commander Luz. Kasamahan nila. Jackie. Atras, atras.
Jackie!
Atras, Jackie. Jackie, atras, Jackie. Atras, tara.
Brando, tulungan mo, tulungan mo.
Dahil hindi ka pwedeng makita nila, Jackie, nakasama kita. Dahil talagang huhulihin ka nila.
Ikaw! Dito sila!
Ah!
Huli mo! Brando! Ay, sa akin! Mga animal! Putang ina niyo! Animal!
Putik si Jackie. Saan yun?
Hanapin niyo sila!
Uy, Dante! Kasama mo si Jackie? Si Jackie saan?
Tumilapon ang kamera ko.
Huy, Jackie!
Ko sa dibdib.
Huwag kang hiwalay nga. Sabi ko sumunod ka. Jackie, ikaw ang target niya.
Ikaw mainit. Ang kamera mo, patay ang kamera mo.
Patay ang kamera mo, Jackie. Pagtakbo mo yan kanina.
Ikaw mainit.
Hindi ko alam kung paano.